KeigoMama, palaging positive lang sa mga video na ginagawa.
Good morning! So, magsusok uli ako sa onsen. Tara! So, ayan, aiteru. Ibig sabihin, uh, bakante siya.
Ito yung large bath nila, located dito sa basement. Yung pinaliguan ko kasi kagabi, yung uh, outdoor bath na nasa fourth floor naman. Time check nga ay six thirty A M. Nag-alarm talaga ako para makaligo.
So, ayan, walang tao. Makapag-video tayo. Ayan siya, malaki. Good morning.
Ayan, fresh na ulit tayo. Pag nag-i-stay ako sa mga ganito talagang sinusulit ko. Kahapon dalawang beses akong naglublob, hapon at saka gabi kasi magkaiba yung view niya. So pag gabi kita yung city lights. At habang hinihintay ko yung schedule ko ng breakfast, tumambay muna ako dito sa terrace. Kagabi dito rin ako nagtagal. Napakaganda kasi ng view at saka solong-solo ko yung lugar, walang mga taong tumambay dito. Kaya nakapagmuni-muni talaga ako. Kaya hindi lang yung katawan ko yung na-relax, pati yung isip ko naging clear talaga. At sobrang na-recharge ako, uh, motivated na uli ako pagbalik ko. Inspired na naman tayo. Nakaka-addict to, Mama Tomo. Nag-iisip na nga uli ako kung saan ako pupunta sa susunod.
At ang breakfast natin ngayon, kaiseki uli, kaiseki ryori o yung Japanese traditional course meal nila. Ito konti lang yung servings niya pero grabe nakakabusog siya lahat at masarap talaga, napaka-healthy pa. Ayun, nakabalik na ako sa room ko pagkatapos ko mag-breakfast. Time check ay eight forty-five, so ten A M yung check-out. Ang bilis ng oras, grabe. <laughs> Tapos na kaagad. So, kung i-rate ko tong hotel, sobrang, uh, okay sa akin. As in, yung food masarap, tapos yung hot spring, yung view, grabe. Um, nakaka-relax talaga. Uh, tapos, uh, ang saya-saya kasi wala akong nakasabay sa hot spring, pati kaninang umaga. Bali, nung patapos na ako, yun, may dumating. So, nakapag-video talaga ako. At tapos, ang sarap ng tulog ko kagabi. Ano, medyo maliit. Sobrang liit lang nung uh, room na nakuha ko kasi ito na lang yung available eh. Pero sakto lang kung mag-isa ka lang. Uh, ang sarap ng tulog ko, yung kama at saka yung unan. Uh, ang sarap sa pakiramdam. So, yun lang. Natapos na yung birthday ko. Nakapag-relax naman ako at nakapagmuni-muni, nakapag-reflect sa buhay ko. So, sa mga nagtatanong kung buti pinapayagan ako ng asawa ko naman kasi gustong-gusto niya na uh, maging masaya ako, pati yung mga bata, kinausap ko sila. Tapos sabi nila, Mama, mag-enjoy ka lang. And syempre, habang wala ako, nagbabanding din sila mag-aama. So, yun, nag-send sa akin ng picture si Papa, kumain sila sa labas. So, yun lang. Sana kayong mga nanay, wag din kayo masyado magpa-stress. Alagaan nyo yung sarili nyo, mahalin nyo yung sarili nyo. Yun talaga yun eh. Kasi simula nung nagbago ako ng mindset, talagang masasabi ko na nagkaroon ako ng inner peace, tapos naging masaya talaga ako. Hindi na ako masyadong nagpapastress sa mga bagay-bagay. Kasi kung mahal mo yung sarili mo, hindi mo hahayaan na mapagod ka, hindi mo hahayaan na madrain ka. Uh, kumbaga, sasagipin mo kaagad yung sarili mo eh. So, napaka-importante po nun sa atin kahit nanay na tayo. Uh, syempre, pagsisilbihan natin yung family natin, pero meron din tayong responsibility sa sarili natin para magawa natin yung mga uh, kailangan natin gawin para sa family natin. Actually, para sa kanila din talaga to. At ito nga pala yung hotel na pinag-stayan ko dito yan sa Aichi-ken. Ito naman yung kinuha kong plan, single room, reasonable plan. Sobrang liit lang ng room niya, pero may kasama na siyang two meals, yung dinner at breakfast. Yan yung price niya, pero naka-discount pa ako kasi ginamit ko yung points ko sa Rakuten. So, thirteen thousand yen na lang yung binayaran ko.
Pasalubong. So, ito. At saka ito.
May mga robopets nga pala dito. Um, Aibo yung tawag nila dito. At meron silang mga room na pwede nyo silang makasama. Medyo pricey nga lang, pero tingnan nyo naman malalaro nyo sila. Bagay ito sa mga gusto magkaroon ng pet pero ayaw mag-alaga at di na kailangan bilhan ng pagkain, di ba? Tipid pa.
Bye!
Time to go at tapos na yung pagiging princess natin for a day. Back to pagiging muchacha na naman. Pero okay lang, uuwi tayong masaya dahil na-recharge at na-refresh, na-reset tayo. So yun lang muna for today's video, Mama Tomo. Maraming salamat and see you next. Thank you for watching.
KeigoMama, palaging positive lang sa mga video na ginagawa. Sa kanyang cooking at baking, palagi niyong panoorin. Ano mang pagsubok, lahat ay kinakaya. Yan ang ating KeigoMama, palaging positive ang dala.